Labinlima na lang ang natitirang miyembro ng P D P-Laban ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mababawasan pa raw yan sa napipintong paglipat ng partido ng iba pang mga miyembro. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
They have decided to transfer to other political parties because they could not anymore reconcile uh, their
Mismong si P D P-Laban Vice President for Mindanao at Surigao del Norte Congressman Johnny Pimentel na nagbunyag na labinlima na lang sila miyembro ng partido sa Kamara. Kabilang dyan sina Palawan Congressman Jose Alvarez na Vice Chair ng walong komite at Quezon City Congressman Eric Martinez na Vice Chair ng Committee on Appropriations. Gayun din si Masbate Congressman Tonton Co na Chairman ng Committee on Rural Development. Kasama rin sina Committee Muslim Affairs Chair at Q C Congressman Khalid Dimaporo at kalungsod nga si Congressman Isabel Zamora. Malayo yan sa halos pitungpung miyembro na magbukas ang nineteenth Congress at daang-daang miyembro ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Pimentel, sunod-sunod na nalagas ang mga miyembro nang tawagin ni Duterte na chairman ng partido na pinakabulok na institusyon ang Kamara. Dulot yan ng pag-alis sa confidential funds ng mga tanggapan ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte.
The congressmen took it upon themselves also to defend the dignity of the institution. Now, um, I believe it could also be one of the main reasons why they have to decided to transfer to other political parties, because they could not anymore reconcile uh, their mandate, uh, their duties and functions as members of the House of Representatives uh, to their uh, duties and functions as members of P D P-Laban.
Sa labinlimang natira, may mga lilipat pa raw ng partido.
I was doing a head count. If uh, my information is really reali- reliable, I believe na ang maiwan na lang sa P D P, mga four to five members na lang as far as Congress is concerned.
May mga mambabatas na una nang lumipat sa Partido Federal ng Pilipinas na partido ni Pangulong Bongbong Marcos, pati sa Lakas C M D na partido naman ni House Speaker Martin Romualdez.
Ganun talagang kultura siguro ng uh, politika natin dito. Whoever is in power, eh doon po dumadagsa yung mga ikangang mga politiko.
Nang matanong naman si Pimentel kung meron din siyang planong lumipat,
Well, uh, I'm still uh, waiting for uh, uh, developments, but uh, I'm already weighing my options. Um, most probably, I will also be transferring to another party.
wala pa namang pahayag si dating Pangulong Duterte na nauna nang sinabing ayos lang sa kanya kahit mag-isa lang siya miyembro ng P D P-Laban. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.